So what's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog mga idol, anyway, ito naglilim ng mga manok pero hindi ito yung vlog natin for today kasi ang vlog natin for today is yung mga heritage chicken natin tsaka mga upgraded chicken natin, yung malalaki mga idol. Ang bilis pa, ang bilis paramihin. Grabe pala to mga idol. Ikaw pala mangangayaw dito pagka talagang nagtuloy-tuloy sila mga idol. Kaya nakakatuwa, ang dami na nating ano, ang dami na nating heritage chicken. Kailan lang tayo nagsimula? Talagang daming sisiw mga idol. Actually, for me, madami na, marami na tong ipapakita ko kasi syempre sanay tayo sa chabu, lima, ganun lang. Pero eto mga idol, yan dumami talaga. Nakakatuwa. Tara, papasi yan ang papasilip ko sa inyo for today. Kaya tara mga idol, samahan nyo ako sa vlog natin for today. Let's go! So, ayun nga, simulan natin dito. Kaya naman pala, yung mga vlogger ng mga heritage chicken, talagang nakikita natin, ang bilis dumami. Kasi ang dali pala niyang paramihin. Kaya nakakatuwa talaga mag-alaga ng heritage chicken. So, yun. At least nakapagsimula na din tayo na to, di ba? Kasi nagsimula nga tayo sa maselan ng manok. Kaya ngayon, kumbaga, mas maselan kasi talaga yung mga chabo, lalo na sa fertility. Si mga native heritage chicken, talagang medyo ang galing niya, nakakatuwa. So ayan, eto. Eto mga idol, pasilip, merong, meron akong pinalilimliman dito sa kanya ngayon. Andito, pasilip mo nga mami, lapit ka. Yan o. Actually, eto, pinaupuan ko na lang sa kanya to. So yung itlog na yan, pinaupuan ko na lang yan kasi namisa na yung mga sisiw niya. So yon, namisa na yung mga sisiw niya. Kaya ngayon, ang ginagawa ko kasing strategy dito mga idol, pagka may namisa na, namisa na yung original niyang egg, kakargahan ko ng pure heritage, ng Black Australorp tsaka Rhode Island. So yun ang ginagawa ko. Kaya, kaya yung pangalawang limlim nila, hindi nila anak yon. So yun. Ngayon, tara dito mga idol, dito tayo sa mini farm natin. Kaya lang, medyo hindi ko pa nalinis. Anyway, andito. Papasilip ko, yung, yung unang pasisiw natin dati, nung last time, nine pieces yata yung nabili na yon. So ngayon, ito yung pangalawa. Andito mga idol. Gutom na nga sila eh.
Grabe mga idol, ito, twenty-eight pieces siya. Namatayan ako isa lang pieces. So naging twenty-seven pieces to. Grabe, ang dami. Ito medyo malalaki na mga idol. Ayan oh. Grabe oh. Tingnan mo, gutom na gutom sila oh. Mami, pakita mo nga to. Grabe ito, ang dami oh. Ang maganda sa kanila, malalaking lahi. Kasi yung tatay nila mga idol, ang, ang laki. Kaya tingnan mo yung paa oh. Grabe, giant oh. Giant. Ang taba, ayan oh. Kaya nakakatuwa sila. Ang bilis silang paramihin. Ikaw na nga mga ngayon mga idol eh. Kasi meron na naman akong papisa doon. Papasilip ko yung papisa ko doon. Tapos meron na naman akong waiting. Gan, ibig sabihin, buwan-buwan, kung, mara, kung marami ka pala na to, buwan-buwan, kaya mong magpa-produce ng isang libo na to. Isang libong sisiw kada buwan kaya. Kung, kung ito yung aanuin mo, talagang mabilis mga idol. Yan o, ang dami. Eh, ito yung tatay nila, mami, pakita mo yung tatay nila. Ayun oh. Ayun yung tatay nila, ang laki oh. Pag naglilimlim dito, mga idol, ito, meron pang dalawang naglilimlim dito. Tapos meron pa akong waiting na fifteen pieces siguro. fifteen or nine. May naglilimlim pang dalawa dyan. Ayan, nandyan, meron pang dalawa dyan. Tapos ang ang mag ang maganda mga idol dito, pamili ka. Pasilipan natin. Meron pa ako ditong ano, mamimisa pa ulit. So twenty-seven to. Ang bilis, ang bilis paramihin, nakakatuwa. Tapos pakita mo nga tong ano natin, ba, mami oh. Ang dami ng mga Muscovy duck namin, no. Meron pang meron pa akong mapipisa din na Muscovy duck na twenty, twenty-two eggs yata. Ang dami. Kaya sa mga susunod na ano, mga idol, ang dami na nating pasisiw dito. Dami yan dito, pa. I ano mo nga, pasilip natin. Dito, may mapip. May pisa na yata. Dito, mga ano naman ng Black Australorp to, itlog ng Black Australorp. Lorp. Yung unang papisa na to, yung kasama dun sa twenty-six. Eh ngayon, kinargahan ko ngayon ng itlog ng Black Australorp siya. Ayun, ang dami. <coughs> Ay, pasilip mo nga. Ito, yung, yung naglilimlim ko pang isa dito.
Ayun, grabe oh. Ayan oh. So ayan. Kaya talagang ang bilis palang paramihin ng mga heritage chicken. Lalo na siguro kung naka-incubator tayo. Pero ayan, hindi pa nga tayo naka- naka-incubator. Siguro kung meron kang tig, tig ano na to, apat na lalaki, ah, apat na babae, ah, isang lalaki, ganun yung breeder mo. Tapos meron kang meron kang pisa incubator, siguro ang bilis paramihin, lalo na kung tututukan mo sa pagpaparami. So hindi ka magpo-focus muna sa egg production, magpo-focus ka muna sa meat production. Ang bilis niyang paramihin. Kaya yan mga idol, magandang tip to sa gustong mag-alaga ng mga ganito, mag-start ng agribusiness. Ito, mas maganda ding uh, business pala to. Talagang ang bilis niyang dumami. Ang, ang problema mo na lang dito is yung market. So dapat marami ka din kakilala na mabebentahan, mga bibili sa'yo. Pero ang maganda naman sa kanya, kinakain. So wala tayong magiging problema. Unlike sa mga sa mga fancy chicken natin dito, pagka pagka dumami ng dumami, so kailangan mong, kumbaga hindi siya ganun kadaling paramihin, pero yung ano niya, yung pagka-business kasi sa kanya dati hobby mo. Kasi kung di mo siya hobby, uh, mangi, uh, parang masasayangan ka sa mga palahi mo. Ako kasi sa mga fancy, hindi ako nasasayangan sa mga palahi ko kasi natutuwa ako. So yun, ganun. Eh sa kanila naman, pagka naman uh, dumami sila, pwede mong katayin. Kunyari, merong may birthday, may ano, so hindi sayang mga idol. Kaya maganda rin mag ano ng mga ganito mga idol. Pakita mo nga mami, kita naman ano. Itong mga ano natin, no. So ayan, dito ang dami na din. So nasa thirty pieces na din to. Itong Muscovy duck natin. Meron pa tayong papis, ma, mapipisa dito, nasa twenty. So ang bilis, nasa one hundred pieces. Natutuwa akong tinitingnan mga idol pagka madami eh. Kaya hindi ko muna inaalis. Ayoko muna silang i- ialis. Kasi ang sayang tingnan eh, yung meron kang farm na ganito, di ba? So ayan, ito yung mga heritage nga natin. Actually, napakita ko naman na to before. Andito. So, ito yung andito. Naiwan yung camera man. <laughs> Naiwan yung camera natin. O, tara mga idol dito. So, andito yung Black Australorp natin mga idol. Pasilip mo nga mami para makita lang nila. Pasilip mo lang mami yan para makita lang nila. Ayan. May papisa na akong itlog niyan sa isang araw. Siguro fifteen. fifteen piraso mga idol. Ayan. Ayan, ay yung inahin mami. Ayan, oh. Isang pares lang yan mga idol. Tapos, mag, meron na fifteen, may mapipisa akong fifteen. Tapos meron akong <laughs> na, na natin, sorry. Meron akong pinalimliman doon kanina sa unahan na walo.
So, ang bilis dumami. After six months, mag-iipon tayo ng inahin. So, ngayon, maganda to habang naglilibang ka, uh, maganda to, i-enjoy mo lang din. After one year, magugulat ka, ang dami na. Kasi sa mga sisiw nun, makakuha ka lang ng tatlong inahin, mga idol, eh good na. Tapos i-back to father mo. O, di ba? Bilis dumami. Ito pa, yung mga Rhode Island natin na may vintage dito, merong hindi vintage. So, meron na akong papisa dito. Pupunta tayo sa coop, ipapasilip ko yung mga bagong papisa akong sisiw, kung paano yung diskarte ko pag kinukuha ko sila na, kung, kung paano ko sila binubuhay naman bago natin ilagay doon sa medyo malalaki na na kulungan. So, ito siya mga idol. Meron din ako dito mga idol, ito yung sa Rhode Island. So meron na akong, yeah, ito yung meron na akong papisa. So ayan mga idol, kita naman mami, eh, no? Ayan. So meron na akong papisa niyan. Ito, tinatapos ko pa actually yung additional na, kasi pag lumaki na yung mga ano natin doon, yung month old natin, pag pagka ano na, kailangan na nila ng mas maluwang na space, so dito natin sila ilalagay. Ngayon, pagka sisiw pa lang, ah, uh, day one, ipapakita ko, andun naman sa ano natin, meron tayong brooder na mas maayos doon. So eto, tinatapos ko pa kasi to. Grabe, maubos yung space mo. Samantalang ang chabo, isang, isang space lang niya tong sulok na to. Kaya mo na, mga fifty pieces, one hundred pieces, eh sa kanila talagang big space. Kaya naman nakakatuwa. Ang bilis dumami, kaya may mga papisa pa, meron pang twenty, twenty-seven, tapos ewan ko kung ilan na yun nandun, fifteen na yata, di ilan na yun. Tapos may waiting pa akong fifteen, ten, tsaka fourteen ulit doon. Di ba? Ang dami mga idol, tapos cycle siya, tuloy-tuloy. Mangingitlog, may mamibisa. Ang galing mga idol, ang nakakatuwa to. Ngayon, babalik tayo dun sa coop ko. Ngayon sisilipin naman natin mga idol yung yung mga day day one natin, yung mga papisa ko doon na pure Rhode Island. So meron na din. Eh yung mga nandito kasi mga upgraded pa lang to mga idol. Upgraded native. Oh, ayun, no, tingnan mo yung parents mami, ayan, no. Isa sa mga parents nila inahin. Ayan, no, Shamo. Shamo yung isang inahin na yan. Tapos meron pa tayong mga iba inahin dito. Hindi ko na ma-determine kung sino parents nila. Yung mother, pero yung father, ayan, sigurado, yung malaki na yan, mga idol. Tara, samahan nyo ako dun sa dun naman tayo sa ano natin. So, ayan, dito mga idol, nandito sa Fancy Chicken Coop natin, yung mga mga day, uh, one day old natin na mga sisiw dito, andito. Day one. Pamili ka dito, andito. Yung mga papisa ko pa na bago dito, bukod dun sa twenty-seven, andito. Grabe, ito mga idol, oh. Ewan ko kung lalapit mo ba siya dito.
Ito oh. Ang gaganda mga idol oh. Mami, mapapasilip mo ba? Ayan, ang dami oh. So dito ko sila nilalagay. Ngayon pagka mga three weeks old na or one, ano na, kahit hindi na sila ilawan, one month old, basta three weeks pataas, pwede na siyang ilagay dun sa ano. Ayan oh. Ito yung mga pure na Rhode Island. Tapos yung mga pure na Black Australorp ko, mamimisa naman yun sa isang araw. So sa susunod, papasilip ko yung kakakabuan nila. So makakuha ka lang ng mga inahin na to sa pasisiw mo. Itira mo yung mga inahin, kahit katayin mo na yung mga lalaki, mga idol, or ibenta mo, di ba? Share your, ano naman, your mga palahi mo, di ba? Ang bilis pa rin yang, mas mabilis yan dumami. Pagka ganun, <laughs> baka, baka mga yaw ka, mga idol. Ka, ka-harvest ng sisiw, nakakatuwa. Pagka nag-harvest kami ng sisiw, tuwang-tuwa yung mga bata. Ang dami, ito. Grabe, oh. Hindi ko na alam kung ilan yung pure dito, oh. Ayan, oh. Pero hindi ko binibilang, eh. Ang hirap bilangin, eh. Ayan, oh. Ang dami, oh. Tamad magbilang lang, eh, no? Ang ganda mga idol, oh. Ayan, oh. Mga pure, pure na Rhode Island natin. Ito yung mga vintage line to. Ayan, ang dami, nakakatuwa sila. Ito, oh. Silipin mo nga, mami. Pasilip mo pa dito. Ayan, oh. Ilan ba yan? Lima. Five, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Ay, twenty-one na pala rin halos. So, plus twenty, twenty-seven. So, nasa fifty na. Nasa fifty pieces na mga idol eh. Eh, pagka nabuhay natin lahat to, di ang dami, fifty malalaki after six months, after three months na <laughs> malaki na ng mga manok pag di natin binenta, di ba? Nakakatuwa. Kaya pala, kaya pala yung mga nag-aalaga din ng mga ganito, ang bilis nilang napaparami kung napapanood nyo sa mga vlog, ganun. Ang dami, ang bilis. Kaya maganda din to, sa maganda idea din to sa mga O F W or yung mga gustong magsimula ng agribusiness dito. So mas maganda yung ganito. Uh, nalilibang ka na, at the same time, kikita ka pa ng pera. So yan, sa susunod, pag mag-out na tayo, iba-vlog din natin. Eh kasi sa Chabo naman, baka sabihin nila sa pagcha-chabo ko walang nangyayari. Gagawan ko ng content mga idol na malakas din tayong mag, mag-out ng Chabo. So yan, nung last time nakapag-out ako twenty thousand. So dalawang piraso lang po yun mga idol. So yan, i-share ko din sa inyo yan sa susunod. So yan mga idol, and then i-explain ko din sa inyo kung paano ako kumikita sa pagcha-chabo muna. Kasi dito sa pag sa mga manok nating malalaki, nagsisimula pa lang tayo, kaya, kaya puro palabas pa lang yung nangyayari sa atin. So yan, sa susunod, kung paano tayo kumita at kumikita dito sa mga fancy natin. So yun naman yung i-share ko sa inyo mga idol. So ayan po.
So, <laughs> ito yung si Giant, yung breeder ko ng mga heritage, talagang ang laki niya mga idol. Oh. Tingnan mo, hanggang tuhod ko yata halos. Ang maganda sa kanya, mabait naman siya, oh. Hindi niya inaaway yung chabo natin, pero niyayabangan lang niya. <laughs> So, yan. But anyway mga idol, sana uh, na-inspired ko kayo sa video natin for today about dito sa mga alaga natin. So, sa mga nagbabalak dyan na gustong mag-alaga din, at least nabibigyan ko kayo ng mga ideas mga idol. So, yan. Paano? Yan muna ang vlog natin for today. So, sa susunod ulit na vlog natin mga idol. Maraming salamat. Don't forget po to like and subscribe dito po sa channel natin. So, yan mga idol. Maraming salamat. God bless and always take care mga idol. Bye-bye! Pakita mo muna mami yung mga mga alaga natin.